Mainit ang araw, maingay ang kalsada, at puno ng tao ang mga jeep, bus at tren. Mga estudyante, empleyado at magulang ay lahat abala sa kani-kanilang gawain. Tila isa lang itong karaniwang araw sa Metro Manila. Pero sa gitna ng ingay at traffic ay may tahimik pala na panganib na nakatago sa ilalim ng lupa. Isang galaw lang ng fault line at sa loob lang ng ilang segundo ay maaari nang magbago ang takbo ng buong syudad. Ito ang tinatawag ng mga eksperto na The Big One, isang malakas na lindol na pwedeng tumama sa Metro Manila anumang oras. Ayon sa PHIVOLCS, ito ay may lakas na magnitude 7.2 at magmumula sa Marikina Valley Fault. Hindi ito kathang-isip o eksena lang sa pelikula dahil totoong posibleng mangyari ito, at ang tanging hindi pa natin alam ay kung kailan. Pwedeng bukas, sa susunod na buwan o sa mga darating na taon. Kaya ang tanong, kung mangyari ito ngayon, handa na nga ba talaga tayo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito, dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Marikina Valley Fault ay umaabot ng halos 100 kilometro at dumadaan sa mga lungsod ng Quezon City, Marikina, Pasig, Taguig, Muntinlupa at ilang bahagi ng Rizal. Ang mga lugar na ito ay ilan sa mga pinakamasisikip at may pinakamaraming nakatira sa buong bansa. Kapag gumalaw ang fault, hindi lang mga lugar na direktang tinatamaan ang maapektuhan dahil mararamdaman ito sa buong Metro Manila. Ang fault na ito ay tinatawag na strike-slip fault. Ibig sabihin, ang dalawang tipak ng lupa sa ilalim natin ay nagtutulakan sa loob ng napakahabang panahon. Habang tumatagal, naiipon ang pressure dito hanggang sa dumating ang oras na bibigay ito. Kapag nangyari iyon, biglang gagalaw ang lupa ng pahalang at pababa, kaya napakalakas ng epekto nito. Ang fault na ito ay tinatawag na strike-slip fault. Ibig sabihin, ang dalawang tipak ng lupa sa ilalim natin ay nagtutulakan sa loob ng napakahabang panahon. Habang tumatagal, naiipon ang pressure dito hanggang sa dumating ang oras na bibigay ito. Kapag nangyari iyon, biglang gagalaw ang lupa ng pahalang at pababa, kaya napakalakas ng epekto nito. Ayon sa mga pag-aaral ng PHIVOLCS, ang magnitude 7.2 ay kayang maglabas ng enerhiyang libu-libong beses na mas malakas kaysa sa magnitude 5.2. Kung titingnan sa nakaraan, noong 2013 sa Bohol, magnitude 7.2 din ang tumama at umabot sa mahigit 200 buhay ang nawala. Wasak ang mga simbahan at gusali kahit mas maliit pa ang populasyon doon kumpara sa Metro Manila.
Ang ganitong sakuna ay hindi na usapan lang ng baka. Ito ay usapan na ng kailan. Kaya habang tahimik pa ang lupa, dapat nagiging handa na tayo. Dahil kapag dumating ang The Big One, wala nang oras para magplano kaya kailangan alam na natin kung ano ang dapat gawin. Kung titignan sa mga pag-aaral ng PHIVOLCS, hindi biro ang posibleng mangyari kapag gumalaw ang Marikina Valley Fault. Sa mga simulation na ginawa nila, ipinakita nila kung gaano kalawak at kalubha ang pinsala sa buong Metro Manila kung sakaling tumama ngayon ang The Big One. Ayon sa kanilang pagtataya, aabot sa 34,000 ang maaaring mamatay at mahigit 100,000 naman ang posibleng masugatan dahil sa pagbagsak ng mga gusali, pagkasira ng daan at sunog na dulot ng lindol. Sa mga unang minuto pa lang, marami na ang posibleng maipit sa mga gumuguhong bahay at gusali. Ang iba ay masasaktan dahil sa mga nagbabagsakang bagay o basag na salamin. Ang mga matatandang gusali, lalo na sa mga luma at siksik na lugar tulad ng Maynila at Quezon City, ay may malaking tsansang tuluyang bumagsak. Ayon sa mga eksperto, halos 40% ng mga bahay at gusali sa Metro Manila ay hindi pa rin sumusunod sa tamang earthquake standards. Ibig sabihin, marami sa mga ito ay hindi kayang tumagal sa ganitong kalakas na lindol. Sa mga modernong gusali naman sa mga business district tulad ng Makati, Ortigas at Bonifacio Global City, hindi agad sila guguho dahil may kakayahan ang mga ito na umindayog. Pero kahit hindi bumagsak ang buong istruktura, masisira pa rin ang loob ng mga gusali nito. Malalaglag ang mga kisame, mababasag ang mga bintana at maaaring masugatan ang mga tao sa loob. Sa ganitong sitwasyon, libo-libong empleyado at residente ang posibleng maipit o mawalan ng malay. Habang nangyayari ito, masisira rin ang mga kalsada at tulay. Ang mga daan ay magkakaroon ng malalalim na bitak at ang ilang tulay ay maaaring gumuho kaya mahihirapan ang mga rescue team na makarating sa mga biktima. Sa loob lamang ng ilang minuto, titigil ang buong transportasyon sa Metro Manila. Ang supply ng tubig ay mapuputol dahil masisira ang mga tubo at posibleng maapektuhan ang mga dam tulad ng Angat Dam. Sa loob lang ng ilang oras, 13 milyong tao na ang maaaring mawalan ng malinis na tubig. Wala ring kuryente dahil sa sira sa mga linya at poste. Maging ang mga ospital, istasyon ng pulis, at mga komunikasyon ay maaapektuhan. Kasabay ng lahat ng ito, maaari ring magkaroon ng sunog sa iba't ibang lugar. Kapag naputol ang mga linya ng gas at kuryente, maaari itong magdulot ng pagsiklab ng apoy. Sa dami ng nasirang daan at kakulangan ng tubig, mahihirapan ang mga bumbero na apulahin ang mga sunog. Maaaring lumaki ang apoy at umabot sa mga kalapit na bahay at gusali.
At hindi pa doon nagtatapos. Pagkatapos ng lindol, susunod naman ang mga aftershock. Maaring tumagal ito ng ilang araw o linggo. Sa bawat pagyanig ay may posibilidad na gumuho pa lalo ang mga gusaling nasira. Dahil dito, magiging delikado ang mga rescue operation at lalong mahihirapan ang mga nakaligtas. Ayon sa mga pag-aaral, maaring umabot sa mahigit 2.5 trilyong piso ang halaga ng pinsala na katumbas ng halos 40% ng kabuuang ekonomiya ng bansa. Ang epekto nito ay mararamdaman hindi lang sa Metro Manila, kundi pati sa buong Pilipinas. Sinasabi ng mga eksperto na huling gumalaw ang Marikina Valley Fault noong taong 1658 pa, na mahigit 350 taon na ang nakalipas. Karaniwan daw na gumagalaw ang ganitong fault kada 400 hanggang 600 taon. Ibig sabihin, pasok na tayo sa panahon na posibleng mangyari ulit ito. Kapag tumama ang The Big One, hindi lang Metro Manila ang mapipinsala dahil halos lahat ng mahahalagang tanggapan ng gobyerno, mga negosyo at media ay naroon mismo sa sentro ng panganib. Nandyan ang Malacañang, Kongreso at Korte Suprema. Kapag gumuho o masira ang mga gusaling ito, maaring mawala na ang maayos na pamumuno sa bansa. Maaring mahirapan na ang gobyerno na mag-utos, magtulungan at magdesisyon sa gitna ng kaguluhan. Ang ekonomiya ng bansa ay siguradong tatamaan. Nandito sa Metro Manila ang mga pangunahing bangko, kumpanya at ang Philippine Stock Exchange. Kapag nasira o tumigil ang mga operasyon nito, babagsak ang ekonomiya hindi lang sa lungsod, kundi pati sa buong Pilipinas. Ang mga pantalan at paliparan tulad ng Ninoy Aquino International Airport at Port of Manila ay posibleng masira rin. Kapag nangyari ito, mapuputol na ang koneksyon ng bansa sa kalakalan at tulong mula sa ibang bansa. Habang nangyayari ito, hindi lang pisikal na pinsala ang magiging problema. Ang epekto sa pag-iisip at emosyon ng mga tao ay magiging suliranin rin. Maraming pamilya ang mawawalan ng tahanan o mahal sa buhay. Marami ring Pilipino sa ibang bansa ang maaapektuhan dahil ang kanilang mga pamilya ay nasa Metro Manila. Isang sakuna na hindi lang mararamdaman sa bansa, kundi pati sa puso ng bawat Pilipino saan man sila naroroon. Pero ang tanong, may magagawa pa ba tayo bago pa mangyari ang lahat ng ito? Matagal nang nananawagan ang PHIVOLCS at iba pang ahensya na maghanda habang maaga pa. May mga pagbabago na sa building code para mas tumatag ang mga gusali laban sa lindol. May mga earthquake drill na rin sa mga paaralan at opisina. May mga paalala rin sa television at social media kung ano ang dapat gawin kapag lumindol. Pero sa kabila nito, malaking bahagi pa rin ng Metro Manila ang hindi handa.
Ayon sa mga eksperto, halos 40% ng mga gusali ay hindi pa rin sumusunod sa tamang pamantayan sa kaligtasan. Maraming pamilya ang walang emergency kit o kahit simpleng plano lang kung sakaling lumindol. Maraming barangay din ang walang malinaw na evacuation route o sapat na kagamitan para sa mabilis na pagtugon sa sakuna. May tinatawag na The Big One Response Plan ang gobyerno, kung saan nakaplano ang pagbibigay ng tulong, pagresponde ng mga rescue team, at paghatid ng mga supply. Pero kahit ang pinakamagandang plano ay mahihirapan pa rin kapag ganito kalawak ang sakuna. Sa unang 3 araw matapos ang lindol, malamang na kakulangan sa tulong at kagamitan ang magiging pinakamalaking problema. Kahit pa magpadala ng tulong ang ibang bansa tulad ng Japan o Estados Unidos, aabutin pa rin ito ng ilang araw bago makarating. Kaya sa unang 72 oras, ang mga tao ay kailangang umasa muna sa sarili at sa ating komunidad. Kaya napakahalaga ng personal na paghahanda. Bawat pamilya ay dapat may earthquake survival kit na may lamang tubig, pagkain, first aid, flashlight, radyo, at mahahalagang dokumento. Dapat alam ng bawat miyembro ng pamilya kung saan sila magtatagpo kung magkahiwalay at sino ang maaaring tawagan na nasa labas ng Metro Manila. Sa loob ng bahay, dapat ay nakasecure na rin ang mabibigat na gamit, malinaw ang daan palabas at alam na ng lahat ang drop, cover and hold. Ang totoo, kahit gaano pa tayo kahanda, magiging napakalaki pa rin ang epekto ng The Big One. Pero ang pagkakaiba ng maliligtas at ng hindi ay nakadepende sa kung gaano kahanda ang bawat isa. Ang lindol ay hindi gawa-gawa. Isa itong natural na proseso ng mundo. Hindi natin ito mapipigilan, pero kaya natin itong paghandaan. Ang tanong na lang ngayon ay kapag dumating ang araw na iyon, handa ka na nga ba talaga? Kung sakaling mangyari ito habang nasa school ka, trabaho, o kahit nasa bahay lang, alam mo na ba agad kung ano ang dapat mong gawin para maprotektahan ang sarili mo at ang pamilya mo? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.